Sa isang liblib na lugar, may isang pamilyang salat sa yaman ngunit puno ng pagmamahalan. Si Aling Rosa, isang inang matatag, ay pilit na binubuhay ang kanyang tatlong anak, si Mateo, Lira, at ang sanggol na si Bunso. Sa bawat hapdi ng tiyan at lamig ng gabi, tanging yakap at dasal lang ang kanyang naibibigay. Kasama nila ang isang tapat na asong si Puti, na parang kasapi na rin ng pamilya. Lumaki ang mga bata na may mga sariling pangarap. Ngunit habang tumatagal, naging abala sa sariling buhay si Lira, ang pangalawang anak. Nakalimutan niyang dalawin ang inang tumanda na at nanghihina. Si Mateo ay lumuwas ng Maynila, at si Bunso'y dinala ng tiyahin sa probinsya. Naiwan si Aling Rosa na mag-isa sa kanilang munting bahay, si Puti lang ang kanyang kasama. Lumipas ang mga taon, isang araw ay nakatanggap si Lira ng balita, pumanaw na ang kanyang ina. Dali-dali siyang umuwi, dala ang matinding pagsisisi. Sa huling sandali ng ina, wala siya roon. Habang hawak ang malamig na kamay ni Aling Rosa, humagulhol siya. "Ma, patawad po, sana sinabi ko sa inyong mahal na mahal ko kayo," bulong niya habang lumuluha. Sa gilid ng kama, tahimik na nakaupo si Puti. Tila nagbabantay, tila nagdadalamhati rin. Habang buhay pa ang mga mahal natin, ipakita na natin ang pagmamahal. Dahil ang pagsisisi ay laging huli.